Ayan mga kabukid, uh, thirty-four feet ang haba. Ayan, ano, sa isang dangkal po yung lapad nitong pinagpunlaan, tatlong kilo. Red Pinoy varieties, yun po ang sabi ng kapatid ni Ka Dante Domingo mga kabukid. Ayan, napakaganda. Okay, magandang hapon sa inyong lahat mga Kabukid T V. At ito, mayroon akong nakitang punla na napakaganda at napakakapal. Ayan, at bilangin natin kung ilang feet. Kanya mati, ciao! Ayan po si Mister Vic Domingo. At tatanungin natin kung sa kanya to. Bilangin ko lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, katorse, kinse, disisais, disisete, disiocho, disinwebe, bente, bente uno, bente dos, bente tres, bente kwatro, bente singko, bente sais, bente siyete, bente ocho, bente nueve, trenta, trenta y uno, trenta y dos, trenta y tres, trenta y kwatro and a half. thirty-four and a half, ciao! thirty-four and a half. Ito po ay kay Miss Kanya Mati, ciao! Ito po si Mister Vic Domingo ng Barangay San Fernando, Laur, Nueva Ecija. At ating tatanungin kung sa kanya tong punlang napakaganda at kung ilang kilo. Kanya Mati, ciao! Kanyam?
Ha?
Kanyam?
Ito ang bong.
Ah, kay Kuya Ambong, ilang kilo to?
Tatlo yata. Ayun yung sa akin.
Tatlo.
Saka yung nandun sa may tubo.
Hmm, red alyom o super.
Red, ah, red Pinoy.
Red Pinoy. Ayun, tatlong kilo, thirty-four and a half feet. Napakaganda. Ciao. Busog-busog. Oh, di ba? Ayan po ay disayo, disaboy kung tawagin. Paneb. Oh. Mga kabukid. At hanggang dito na lang at pupunta naman ako doon kay Mister Vic Domingo, yung kanyang punla. Okay, at tingnan naman natin yung punla ni Mister Ka Dante Domingo. Uh, mag thirty-six days nitong November twenty mga Kabukid T V. At ayan, oh, mga nagagandahang punla. At mga nakapag-plat na rin po dito sa kanilang pagtatamnan ng kanilang sibuyas. Wow, suwabe, suwabeng suwabe. Oh. At ayan, uh, nakapag-plat na rin po sila Mister Ronald Estabilio.
Pagtatamnan ng punla ni Mister Vic Domingo at tingnan naman natin yung kanyang punlang sibuyas na red Pinoy na tatlong kilo. Ayan. Ito po yung punla ni Mister Vic Domingo. Okay. Yung suwabing suwabe. Magte thirty-six days po nitong November twenty. Itong kanyang punla. Ayan. Mga kabukid. Talaga naman mga nagagandahan at naglulusugan ng kanilang punla. At makikita nyo po kung bakit natutumba yung punla dahil sa lakas po ng hangin. Mm. Ayan. Talagang ready nang ipatanim mga kabukid. Itong kanilang punlang sibuyas pang November twenty patanim. Oh, ayan. Sa lakas po ng hangin kaya natutumba yung kanilang punlang sibuyas. Ayan. Oh. Ganda. Napakaganda ng kanilang punla.